Ay mga kakikis, nandito tayo ngayon sa Tabang Garden City. Maghahanap tayo ng mga lucky plants na gagamitin natin para sa paghahanda natin sa darating na Chinese New Year sa February ten. So magkano nga ba ang bentahan ngayon ng mga lucky plants? Tara, samahan niyo ako maglibot.
Located nga pala tong Garden City dito sa may Tabang Guiguinto, Bulacan. Bali, pag galing ka ng Metro Manila, paglabas mo ng Tabang exit ng North Luzon Expressway, makikita mo na tong Garden City. Unahin na natin dito kay Aling Lita's Garden.
Magkano yung mga ganitong ano? Snow White?
Nakaset na. two hundred po.
Yung nakapaso na na Snow White. Kapag ano lang, ganito, eighty.
eighty lang na.
Tapos ito, ano tong ano na to? Bonsai.
Florida.
Magkano yon? five hundred. Itong triangularis, one hundred. Magkano to?
two fifty.
two fifty. Tapos dito sa mga jade, two fifty nakapat na. Tapos dito sa ano, bamboo, magkano? sixty. Kahit alin dito.
Sunod naman natin dito sa katabi nilang garden shop, dito sa may F T G B Landscaping Services.
Magkano tong ano, two hundred? Tapos itong fortune plant, two fifty. Kasi wala na kayong jade plant, no? Rubber plant, wala din. Magkano yung ganon? Ha? two hundred. Anong, anong rubber plant? Ito, Black Prince. Tapos itong isa. Tapos itong, ah, Virgin. Itong bromeliad. Bromeliads. Tapos dito, one hundred.
Tawid naman tayo sa kabilang side, dun sa pinakaloob mismo ng Garden City.
May bagong building na nakatayo dito ngayon, yung Love Guiguinto. Dito yata ilalagay yung mga cultured plants. Baka ito yung pinaka-display center nila.
May Lucky Bamboo kayo? Lucky Bamboo. Lucky Bamboo. Jade plant, wala rin. Pwede pa video. Sa mga aglonema nyo, magkano? Aglonema Snow White. eighty. eighty ang Snow White. Tapos sa snake plant, ha? Ah. Hindi, sige, wag na. Ano, okay na. Oo. Nag-i-inquire lang. Pero ang hinahanap ko kasi yung ano talaga eh. Lucky Bamboo. Meron kaya dito? Sige, thank you. May jade plant po kayo? Jade. Yung pong ganitong money tree, magkano? one, two. Ah, naka-bonsai na po. Hmm. Thank you po. Di ka na, pe. Wala na dyan. Sa rubber plant yun po. Ngayon, magkano? Dito po sa rubber plant. Yung pong, anong variety ba yun?
Ay, itong green, ano yan? Yung kasi black.
Magkano po? Tig magkakano yun?
one fifty.
Tapos ito,
Ito ano kasi to? two fifty ganyan. Isang klase.
ah, <laughs> kalimutan na.
Nakalimutan ko na.
Basta ito lemon lime. Ito, burger, ay hindi, ano. Oh, basta yung may puti siya. <laughs>
Oo. Tineki.
Ah, opo. Tini-, wait, tineki.
Ah.
one fifty po.
Yung yun, one
Ah, two hundred yung white tineki. So, wala pa tayong nakikitang jade plant at saka lucky bamboo na gusto nating bilhin. Kaya balik tayo dito sa may highway, dito sa may papuntang Malolos. Tingin tayo dito sa C four U Garden and, ah, Landscaping Services. Anong name ng garden nito, kuya?
C for you, ma'am.
Ha?
C for you.
C, C four U.
C for you. C number four sa U.
Ah, ano pangalan mo, kuya?
Alan po.
<laughs> Ay, si kuya. So, ito, nasa two hundred.
Oo, ma'am, yung ganyan size.
Kaya lang, hindi na siya binibenta kasi.
Walang available. Kasi nga po may, may damage.
Tapos itong, ano,
Ang rubber tree po na dwarf, eight hundred po.
four, four in one, eight hundred. Tapos, okay.
Imported siya, ma'am.
Tapos dito sa Lucky, ano,
Sa mga lucky bamboo, ma'am, three hundred.
three hundred. Nakatirintas na na ganito. Sa malaki, hindi na pwede kasi,
Usually, ma'am, five hundred kaya lang. May damage siya po. Hindi na siya bebenta.
mm, okay. Tapos dito sa mga aglonema,
Po, one thousand.
oo, one thousand.
Other plant.
Mother plant.
Depende lang sa variety.
Okay, dito tayo sa harap. Tapos yung mga jade na ganito, two hundred to, no?
Oo, ma'am.
Itong maliit, seventy-five.
Opo, ma'am.
Tapos ito, <laughs> Lucky Bamboo.
Ganyan po.
Ah, three fifty. Sige, ito na lang muna kuha ko. Pili mo ako, kuya, isa. Doon, ah.
Jade po.
Pili mo ako malaki. Maganda. That's it for today's video, mga kakikis. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching.